Tropa, shout out sa inyo lahat. Magandang tanghali. Dito tayo sa Anonas, oh. I-update na naman natin yung ukay-ukay dito. Ayan, oh. 800 na lang. Tingnan yung mga sapatos dito. Dami pang pipilian mga tropa, oh. Tulad dito, Swiss. Dati siyang 1.3, makuha mo ng 800. Tapos meron dito na ano, Mizuno mga tropa, oh. Fabric nito, oh. Dati siyang 1.6. Ngayon makuha mo na ng 800. Ayan, mga tropa, meron din sila dito sa bandang dulo. Halagang 600. Dati siyang 1.2. Ito mga tropa, oh, pang bata, oh. 1.3. Makuha mo na ng ano to, 600. May tawad pa yung mga tropa. Yan, daming pasulit, daming pagpilian mga tropa. Ah, tulungan niyo ako mag-fix dito hanggang dulo. Let's go. Mga tropa, ito lang yung location mga bago dyan, oh. Ito lang yung location yan. Yung highway na yan, papunta Cubao. Tapos LRT na katropa, oh. Ansi Supermarket. Yan, LRT yan. Baba nyo, katabi lang ng PSP lang to. Ano, mabilis na hanapin to. Tapos dito tayo sa Ukay-ukay, katabi ng PSP. Ito, PSP Gym. Tapos ukay-ukay na. Ayan, oh. Oh, bro, yung blouse, 50 na lang mga tropa, oh. Baka trip yun. Shout out sa inyo lahat. Ang gandang tanghali. Ayan. Tapos dito tayo sa Maong Pants, oh. 50, polo, shirt, 50-50. Wow. Dami pang sulit mga tropa, oh. Dami pang pipilian, pang bahay, pang forma, pang alis. Bok, shout out. 140, mga pantalon yan, oh. Ayan, oh. Si Bok, ano yan, inayos niya yan kasi dami pang sulit yan. Tapos dito, bag, 1 ato 80. Ayan, mga bag dito mga tropa, oh. Trip yung mga bag dito. Halagang 280 lang. Ayan. Tapos dito sa kabila, meron din silang bag dito. Ayan, oh. Trip nyo lang mga bag dito. Tapos yun, long sleeve. Halagang 50 lang yung mga tropa. Ayan, dito tayo sa bandang dulo. Ayan, oh. Okay, mga, yan, jacket yan, oh. 140 lang mga tropa. Tapos this, 50 lang. Ayan, oh, namimili si ate, oh. Shout out ate. Wow. Yan. Oy, si ate, oh. Shout out sa'yo. Yan. Ayan ang nag-subscribe sa akin mga tropa, si ate. Yan, shout out sa'yo. Salamat. Tapos dito tayo sa ano, mga sapatos. Yun, oh. 600 na lang mga tropa, oh, mga black shoes dito. Mga trip yung mga back, ano dyan, black shoes. Daming pipilian. Tapos dito sa gilid, wow. Ito, tingnan mo ng mga tropa, oh, 800 na lang.
Dami pang pipilian, no? Wow, solid pa. Tulad nito. Adidas na Ultra Boost, kaso medyo maliit lang, triple black. Wow, ang ganda ng solid pa ilalim, oh. Dati siyang 1.6. Kaya makuha mo ng 800 lang, oh. Wow. Yan nga tropa, dito tayo sa bandang dulo. Meron dito din sila ng ano, 600, oh. Ito Adidas na isang meat. Yan, dati siyang 1.2. Ngayon, 600 na lang. Tapos dito sa gilid, ganun din mga tropa. Dami pa sulit, dami pa pilihan. Kaso medyo maliit yung mga sizes dito. Oh, wow, 600 na lang. Tapos dito sa gilid, halagang 280. Ayan. Kaya tropa, tulungan nyo mag-fix dito hanggang dulo. Let's go, alright. Ito yung unahin natin mga tropa, Vans, oh. Mahilig yan sa Vans. Kabagsak presyo na ito mga tropa. Oh. Dati siyang magkanong dati? Dati siyang 1.6. Ah, 1.4. Ayan oh, 1.4. Ngayon, makuha mo na ng 800 to mga tropa yung Vans na to. Baka trip ito. Tingnan natin yung size nito. Ayan yung size, oh. Yun, size 9.0 mga tropa. Baka trip nito, oh. 800 na lang to. Siyempre, may tawad pa to mga troops. Oh, goods pa ilalim, oh. Dati siyang 1.4, 800 na lang. Nandito pa yung Air Force 1 mga tropa na brown. Brown. Tapos ang size dito, ang ano nito presyo, dati siyang 1.9, oh. Ngayon makuha mo lang 800 to. Wow, tingnan natin yung size natin mga troops. Outfit nyo lang. Yun, size 10. Tingnan natin. Yun, size 10 mga tropa, outfit nito, oh. Dati siyang 1.9, makuha mo lang ng 800 to. Goods pa ilalim, oh. Ayan, oh, presyong 1.9. Ngayon makuha mo na ng 800. Nike Air Force 1. Tingnan natin yung Adidas na Ultra Boost to. Kaso may mga ano na rin na tropa, may mga issue na rin. Ito. Tingnan natin ilalim yun. Goods pa ilalim ito. Dati siyang 1.8. Kaya makuha mo ng 800 to. Tingnan natin yung size nito. Yun, Vietnam, oh. US size 10 mga katropa dyan, oh. Naghahanap ng Ultra Boost. Mahilig sa Adidas. Adidas lover. 1.8. Ngayon makuha mo ng 800. Yun, tingnan natin yung New Balance nito mga tropa. Kaso mukhang maliit lang. Dati siyang 1.6. Ngayon makuha mo ng 800 to. Tingnan natin yung size. Kaso mukhang maliit pa. Yun. Size 7. Yun, nandun pa yung original insole, oh. Kaso ito lang issue na katropa. Bumuka na rin, oh. Ay, kulang, dikit lang kulang dito. Dati siyang 1.6. 800 lang ngayon. Tingnan natin yung Adidas na Climacool na to mga tropa. Oh, dati siyang 1 ito. Ngayon makuha mo lang 800 to. Goods pa ilalim, oh.
Tingnan natin yung size nito. Yun, made in Vietnam, US 10.5 mga katropa. Climacool na Adidas. Ganda ng ilalim nito. Dati siyang 1.8, 800 na lang. Ito mga trops, oh. Puma. Puma na gamoso dito. Gamoso style, oh. Kaso mukhang maliit lang to. Ngayon ang swilas nito katropa, may issue na rin. Dati siyang 1.4. Ngayon makuha mo na ng 800 to. Tingnan natin yung size. Kaso mukhang maliit lang to. UK 5.5, US size 8 yun. US size 8. Puma. Dati siyang 1.4, 800 na lang. Tapos ito po, Adidas na Superstar, oh. Kaso mukhang maliit na rin mga tropa, pang babae yung style nito. Dati siyang 1.6, ngayon makuha mo ng 800 to. Tingnan natin yung size na ito mga trops. Ayun, oh, made in China, US size 7. Adidas na Superstar. Dati siyang 1.6, 800 na lang. Tropa, Adidas na pang babae, oh. Kumikinang yung curve nito. Tingnan natin ilalim. Yun, goods pa ilalim, oh. Dati siyang 1.3. Kaya makuha mo ng 800 ito mga trops. Kaso mukhang maliit to. Tingnan natin yung size. Mababa yung size nito. Yun, made in Vietnam, oh. Made in Vietnam, US 6.5. O yun. Bakit mga tropa, oh. Pang babae, oh. Mga syota nyo dyan, oh. Bilan nyo na, oh. Dati siyang 1.3. Ngayon, makuha mo na ng 800. Tingnan natin yung Skechers dito. Yan doon may rog na insole, oh. Ang triple black. Oh, ang ganda ng ilalim po. Solid po. Madumi lang. Dati siyang 1.6. Ngayon, 800 na lang. Oh, tingnan natin yung size nito. Yun. US size 9 mga tropang Skechers, oh. Outfit nito. Walang issue. Goods pa to. Ganda pa ilalim. Atin to mga tropa. Ultra Boost, Adidas. Oh, goods pa ilalim. Konting gasgas ng mga troops. Dati siyang 1.6, oh. Ngayon makuha mo ng 800. Tingnan natin yung size nito. Anong size? Yun. Made in China. US 9.5. Adidas na Ultra Boost. Tingnan natin. Oh, goods pa, oh. Pangarabas, pampasok, araw-araw. At isang 1.6. Ngayon, 800 na lang. Yung mga troops, oh. Tingnan natin yung Reebok na to. Hindi pa nakuha, oh. Goods pa ilalim, konting gasgas na. Dati siyang 1.4. Ngayon makuha mo ng 800 to. Tingnan natin yung size. Size 8.5 mga trops, oh. Reebok. Pang running shoes, pang forma, pwedeng pwedeng to. Goods pa ilalim, oh. Dati siyang 1.4. 800 na lang. Ito, tingnan natin Adidas pa rin. Yan. Daddy shoes. Yun lang mga tropa. Yung mga gasgas na yung swilas nito, may pudpud na. Dati siyang 1.6. Ngayon, makuha mo ng ano to, 800.
Yun lang, hindi natin makita ang size nito. Tanggalin natin yung papel. Yun lang, hindi na matanggal ang papel. Yung size oh. Yun, size 10 mga trops. Adidas na daddy shoes oh. Kaso yung issue nito tropa, swilas lang. Dati siyang 1.6, ngayon makuha mo ng 800. Oh, nandito pa yung Converse oh. All Star. Goods pa ilalim oh. Dati siyang 1.6, ngayon makuha mo ng 800. Tingnan natin yung size nito. Yun lang, hindi natin makita ang size nito. Ito mga size nito mga 8.5. Kasi sinukat ko to kasi kasi sa akin 8.5 or 9. Ayun. Dati siyang 1.6. Ngayon makuha mo ng 800. Dito pa yung ano katropa oh, pero Irving oh. Hindi pa nakuha oh. Pang basketball. Goods pa ilalim oh. Dati siyang 1.8, ngayon makuha mo ng 800 ito mga troops. Baka trip nito. Ang size natin, size 11. Nandito pa, baka kayo lang hinihintay nito. Pero ever na pang basketball, dati siyang 1.8, 800 na lang. Ito mga tropa oh, goods pa itong Nike nito, pang babae lang oh. Kapal ng swilas oh. Mo dati siyang 1.6, makuha mo lang 800 to. Yun lang, hindi natin makita ang size nito. Tingnan natin sa loob. Ayun ang size. Yun lang katropa, size 7. Malit lang. Ganda nito, pang babae na Nike. Dati siyang 1.6. 800 yun. Dito naman tayo sa halagang 600 oh. Tingnan natin mga sapatos dito ang halagang 600 kung magkano dati. So, tingnan natin Adidas na to. Yun lang, swilas na ito mga tropa, may issue na oh. Dati siyang 1.3. 600 na lang. Tingnan natin yung size nito. Yun, may made in Vietnam oh. US 8.5 mga trops. Tapos ito, pwede nito, pang bata, Puma oh. Dati siyang 1.3, yung goods pa ilalim oh. Mas pang bata ang size nito, malit lang. Yung 5.5 ang size nito, Puma. Tapos ito naman, Adidas na pang bata rin. Dati siyang 1.2. Ngayon makuha mo ng 600. Baka trip yung katropa yung mga anak niyo, oh, naghanap ng sapatos dyan oh. Yun, may Indo, US size 4. Tapos ito pa oh, Adidas oh. Dati siyang 1.2, oh, pangarabas yung mga tropa. Pwedeng pwedeng to. Ito, Adidas din oh. Maliit na yung naiwan mga Adidas dito. Dati siyang 1.2. Makuha mo lang 600 to. Solid pa to. Ito lang issue ng tropa. Tingnan natin yung size nito.
Yun, maliit lang. Made in Indo pa rin, oh. US 5.5. Tapos ito. Ito, boots pa ng Skechers, oh. Oh, dati siyang 1.2. Ito na yung issue, oh. Swilas lang, may pudpud lang konti. Tingnan natin yung ano ito, size nito. Yun, US size 9, oh. Skechers, dati siyang ano, dati siyang 1.3. 600 na lang. Ayan mga tops, na ito, dami pong pipilian kaso maliliit lang mga sizes dito. Dati siyang 1.2. 600 na lang, kalahati, mabawas. Ito pila, pila na kadlaw, 1.2. 600 pa rin. Tapos ito, K-Swiss. Yan, nakatropang issue nito. Pwede ito, pangharabas nyo, pamporma. Yun, oh. US 7.5. Tapos meron dito ng Swiss dito pa rin. Oh. Yun, dati siyang 1.4. Ang size nito, size 7. Yan. Ito, tingnan natin yung Converse na to. Oh, magkano dati? 1.3. 600 na lang. Size nito, mga 6, ano, 8.5 or 9. No, goods pa to, Converse, oh. All Star. Okay pa yung swilas nito. Dati siyang 1.3. 600 na lang. Dito naman tayo sa gilid mga tropa. Oh, mga sapatos dito ang halagang 600 lang. Oh. Tingnan natin kung dami, ano pa, sulit pa. Tingnan natin yung X2 nito. Kaso maliit lang. 980. Kuha mo na ng 600. Tapos ito Puma, oh. Mas maliit na rin. 1.2. Tapos may uka dito na ano, pang bata. Ito 980. Ngayon makuha mo ng 600. Ito Converse. Ayan. Dami pang ano, ito asik, oh. Oh, goods pa ilalim. Pwede na to, pang forma nyo. Dati siyang 1.2. Mas maliit lang. Yun, size ano? Size 8. Ito na yung at pang napunit na yung ano tayo ito. Tapos may huka dito. Yun, 1.3. Maliit lang. Tapos Skechers. Ganun din, maliit din. Dati isang 1.2. 600 na lang. Itong Vans na to, pwede ba to? Okay pang swilas, oh. Dati isang 1.2. Ngayon makuha mo na ng 600 to. Yun lang. Hindi natin makita yung size nito. Ayun, size, oh. Ang size 8, oh. Pwede nito pa. Kulang na dito mga tropa, labaw. Ang ganda ng ano na to, Vans na to. Goods pa ilalim.
Mahulog na, muntik na mahulog. Natin siyang 1.4. Ngayon makuha mo na ng 600 mga black shoes mga tropa. Bakit nyo? Maghahanap ng black shoes dyan. Ang pasok. Sa school o kaya sa trabaho. Ayan, palad din oh. Kaso mukhang maliit lang to. Dati siyang 1.6 oh. Kaya makuha mo na ng 600 to. Ang size natin oh. Size 7. US size 7 pag min 6.5. Yun, sayang mga tropa oh. Palab yun kasi maliit lang. Kaya mga tropang sapatos dito. Thank you for watching. See you next time. Alright.